Hello mga idol, mamimili po tayo ngayon ng grocery sa isang grocery store dito po sa amin sa Concepcion, Iloilo para po sa ating isang pamilya na bibigyan po ng grocery mga idol. At ayan na nga po, sa nakikita nyo, kumukuha na po tayo ng mga dilata at noodles din po. Ayan, noodles din po yan. Iba't ibang flavor. Ayan, mayroon po tayo ng chicken at saka beef flavor po mga idol. Yan po is ating bibilhin para naman po ibigay po sa isang pamilya na nakita natin na nangangailangan po ng tulong dahil po sa ikahos din po sila sa buhay at saka po wala pong trabaho yung kanyang asawa mga idol. Buntis pa po yung kanyang asawa at saka medyo may diferensya na rin po. So ayan, kumuha din po tayo ng mga sabon dyan, toothpaste nila at saka shampoo at syempre yung sabon panglaba, nandyan na rin po. Lahat po ay binili natin para po sa kailangan nila sa household po mga idol. So ayan, bit-bit na bit-bit po natin yung basket para po maghanap pa po ng mga groceries na ating ibibigay sa kanila. Siyempre naghahanap po tayo dyan ng gatas mga idol at eto na nga po, kumuha tayo ng gatas dyan para po ibigay sa kanila. At siyempre hindi mawawala din po dyan yung asukal. Yan, so bibili din po tayo ng kape para po sa kanyang husband at saka coffee mate po, pampares sa kape. So ayan na po, bumili din po tayo ng tinapay at iba mga biscuit po para sa kanilang anak. At ayan na, ipinila na po natin sa counter yung ating mga pinamili. Meron po tayo dyan mga chucky at saka po mga biscuit, mga stick po na para po sa kanilang mga anak. So ayan po mga idol. Ikot-ikot pa muna tayo kasi parang kulang pa. So inutusan ko si Mrs. na kumuha muna doon. So ayan na nga po, balik tayo sa counter para naman po nang sa ganon ay makwenta na kung magkano po ang ating babayaran. Baka sakaling kulangin yung dala natin. Ayan, tinulungan na po tayo ni Manong Dicer para po mabilis yung trabaho. Dahil po sa siyempre, medyo mahirap po sa atin kasi nakatayo po tayo dyan. Ayan na nga po, tinulungan tayo at maraming salamat po sa tumulong at maraming salamat din po sa cashier na napakabait dyan sa Dos Pharma. Dos Pharma dito sa Concepcion. Ayan, shout out sa Dos Pharma na napakabait yung kanilang mga cashier dyan. So ayan na nga po, packing na po yung ating mga pinamili at ayan na nga po, binayaran na po natin mga idol yung ating pinamili sa kanila. At nakalimutan ko po pala ilagay sa video na kumuha rin po tayo ng kalahating sakong bigas. So ito na nga po, ipapacking na po natin dahil sa nakauwi na kami sa bahay. Ipapacking po muna natin tong ating pinamili para naman po nang sa ganon, presentable po at saka po madali pong bitbitin.
So ayan, inisa-isa ko na nga po lagay yung mga pinamili natin sa eco bag para nang sa ganun po maidala na po natin sa pamilya na nangangailangan mga idol. At ako po ay nagpapasalamat sa mga taong may mabubuting puso na siya pong sumusuporta sa atin. Ayan, sana po ay bigyan pa po kayo ni Lord ng mas marami pa pong blessings. At siyempre po, nagpapasalamat din po ako sa inyong mga followers ko na patuloy na sumusuporta. At dahil po dyan sa inyo ay nagkakaroon po tayo ng sahod na atin pong ginagamit pamimigay po sa ating mga kapwa mahihirap. At siyempre sa mga star sender natin, maraming salamat din po. So ayan na, nilalagay ko na po yung mga dilata na ating pinamili. Kumpleto po yan, may corned beef, may sardines, at saka meron pong tawag dito, meatloaf po yan mga idol, para po sa kanilang anak, pang ulam-ulam nila. At may mga noodles din po dyan. At siyempre may star margarine para po sa kanilang anak. At may sabon din na safeguard po dyan para naman po sa kanilang paliligo. Ayan mga idol, packing-packing time na po mga idol. So ayan. <coughs> Excuse me po mga idol. <laughs> Ayan, nating na tayo mga idol sa kaka voice over. Pero ayan na po, isa-isa na po natin pinasok dyan. At ito na po yung kalahating bigas. Bubuhatin na po natin at ikakarga po sa multicab para po maihatid na po natin mga idol. Mabigat din pala yung 25 kilos mga idol ha. Para nagpagiling lang tayo ha. Ayan na, naikarga na natin. At ito yung pangalawang eco bag natin. Siyempre, ikakarga na rin po natin para makapagbiyahe na po tayo papunta sa kanila. Ayan, bali tatlong plastic po yan. Isang eco bag, dalawang plastic po yung ating pinamili. Ayan, so thank you Lord sa mga blessings na inyong ibinigay at naibahagi po namin sa iba, sa aming kapwa mga idol na nangangailangan. So ayan na, ayusin na po natin bago po tayo lumarga mga idol.
Hello mga idol, nandito po tayo ngayon sa bahay ng isang ating kapwa rin nangangailangan na mahirap din mga idol.
Ayan, so eto na. At eto na pa po, dumating na po kami sa kanilang bahay.
So sa nakikita nyo, ito po yung bahay nila.
Ayan, hindi ko na na-video yung pagbiyahe namin.
Ayan yung dingding po, ano po ito, ng niyog.
So eto na po yung kanilang bahay. Ayan po si Manong at yung kanyang asawa na buntis at syempre yung kanilang anak.
Yan, sa nakikita nyo. Kung tawag dito sa amin, sumidap.
At sa nakikita nyo, ayan po yung kanilang bahay.
At yung bubong po ng kanilang bahay, sa nakikita nyo, trapa lang po yan mga idol.
Sa nakikita nyo naman, nakakaawa po silang tingnan mga idol.
So nandito po tayo ngayon para magbahagi po ng kaunting blessings po. Nagbigay po tayo sa kanila ng kalahating sako na bigas.
So yan po mga idol, ang ating napiling pagbibigyan po ng ating blessings mula kay Lord at mula po sa inyong mga followers natin na patuloy na sumusuporta.
At siyempre may mga biscuit din po para sa kanilang anak. At siyempre meron din po mga gatas at tinapay at mga kape din po mga idol at saka canned goods. Ayan, nandito po lahat.
So sa lahat ng followers natin, thank you, thank you so much po sa patuloy na suporta at maraming salamat po.
Sa mga gusto po natin mga kaibigan dyan na tumulong, gustong tumulong sa kanila, ayan po, pwede nyo po sila dito pabisitahin sa Tuburan, Concepcion, Iloilo po mga idol.
Ako po'y nananalangin at ang aking pamilya na sana'y gabayan po kayo ni Lord sa bawat araw-araw niyong pamumuhay at marami pa po kayong blessings na matatanggap mga idol.
So ito po si Manong, may sakit po yan mga idol. Kakagraduate lang daw po yan sa TV, tsaka may Na may bukol din po daw siya sa gilid.
So ayan mga idol, yung mag-asawa na ating napili na mapagbibigyan.
At saka buntis din po yung kanyang anak. So ito lang po. Ay, yung kanyang asawa pala, pasensya na po.
Kita nyo naman yung sitwasyon nila mga idol.
Buntis din po yung kanyang asawa at ito lang po yung pinagkukunan nila sa ngayon ng income.
Kahit ako hindi ko maisip na kung paano sila mabubuhay ng ganyan.
Pagkukupra lamang po yan mga idol. At hindi naman po karamihan ang kanilang kinukupra, pakunti-kunti lamang po.
Kasi naman po mga idol, yung asawa niya may sakit po yan.
So sila po yung nangangailangan na tulong.
At ito kopra lang po, pakunti-kunti lang yung pinagkukunan nila ng income.
At dahil po sa may kaunti po tayong nalikom, ayan, so tayo po nagpapasalamat sa mga sponsor natin at saka sa mga tao pong may busilak na puso na siya pong nagpaabot sa kanilang tulong.
At siyempre may bukol pa po yung asawa niyang lalaki sa gilid mga idol. At buntis din po yung kanyang asawa.
At siyempre nagbahagi na rin po tayo mga idol.
At so talagang wala silang mapagkukunan ng stable na income po para mabuhay.
So ito po sila at ibabahagi po natin sa kanila yung ating tulong. Ano? Ari ang kuwan, may tinapay na di para sa bata mo, biskwit.
So ayan po mga idol, maraming salamat po at nagpapasalamat po ako ulit sa inyo dahil po sa inyo nakapagbigay po tayo ng blessings na isa na namang pamilya
Ari nagbakal ko ng mga Shopee na may Star Margarine man na para sa bata mo. Tapos may kape ka man da, may noodles man, may
Ang mga nagwala sa sulod.
po yung ating nabigyan.
tinapa, ari may bugas.
Sana po marami pa tayong mabibigyan at sana po patuloy niyo po tayong masuportahan.
Tapos nagbakal ko na sabon para hygiene yung mga toothbrush, shampoo.
Maraming salamat po sa inyo mga idol.
Na, ari out of face gali. Na. So ito mga idol, ito yung ating ibibigay sa kanila. May na ang akong mabulig sa inyo. Ito mga idol, nagbigay rin tayo ng konting cash sa kanila. Sana may magpaabot pa ng tulong para po mabigyan natin sila kahit papano tulong po sa kanila. Ayan. So pati anak nila mga idol may problema din. Ayan, sa nakikita nyo. Ayan. So sila po yung dapat nating tulungan mga idol. So maraming salamat po. Sana po ay matinag din ang inyong mga puso at makapagbigay din po ng tulong sa kanila mga idol.